Kong kamay.
Ano nangyari?
Yung nagtabas ako ng ano, ng tela. Tapos umano yung gunting.
Umislide.
Parang oh, yung sa sobrang kapal niya hindi gano'n katalas yung gunting, parang nag-ano, tapos pinilit ko siyang ibalik yung gunting para ano, kasi nakaipit na dun sa ano.
Mm. Iibalik. Oo, kasi gaganon yung gunting. Parang makapal, tapos hindi nagupit, gumanon.
Oo, tapos na gumanon.
Umipit.
Opo, tapos inano ito it di dun pa rin.
Ibinalik nyo.
Ayun, tapos nung nabasa ko na siya, yun nagtuloy-tuloy na yung sakit.
Ang tawag dyan is DEQUIRVAIN. Hindi nyo kaya yung kahit yung plato lang, kahit nga walang laman eh, ganito. Baso. Magkakape lang kayo, sobrang sakit niyan.
Masakit nga po, eh. <chuckles>
Lalo yung mga ganyan, no? Doorknob.
Opo. <chuckles> Kaya nga hindi makaano.
Simple lang yan problema na yan, pero napakasakit yan yung problema na yan kasi ang machine natin ay kamay. So pagka yung baso iangat nyo may laman, sabi natin kape pag ganyan.
Opo. Opo, kahit nga lang 'tong pamaypay. <laughs>
Na, maiirita na kayo pag ganyan. Grip nyo nga ako. <laughs> Grip mo si sir, tingnan mo. I-grip mo. Meron ba?
Malambing lang po.
<laughs> Para nakaganon lang eh.
Parang hindi na.
Naka, nakalatag din talaga.
Mara
Sobrang sakit niya, hindi biro yan. Pag may DEQUIRVAIN kayo, ipadjust, pa-adjust nyo kagad yan. Kasi unbearable yan pag nakagrip kayo ng ganyan. Kunyari, hang, mentras na didiinan nyo yan, mas lalong mas masakit. Once, once na gaganunin nyo pa ng todo, mas masakit. Kaya kailangan yan. Eh, ganyan lang. Para kayo nakakapit na sa bata. Okay?
Marami na pong humilot dito kaso lang
Marami na, pang ilan na ako. Huwag nyo lang sasabihin kung il-, pangalan na. Usog ka konti rito. Pang ilan na ako? Pang ilan?
Pangatlo, pero yung yung pangalawang humilot, parang binalikan.
Hmm. Anong binalikan?
Parang bumalik binalikan niya ako na hinilot.
At nag-double session kayo. Parang ganon.
Opo, kasi ang nangyari, yung na na ano ako na na-unbalance ako sa ano pati, masakit na siya.
Hmm.
Tapos nung hinilot niya, medyo umokey naman kaso lang yung isang araw lang na yun, parang hindi naman totaling nawala yung sakit, nandun pa rin.
Hmm. Okay.
Tapos natukod ko siya dahil sa tuba lalong sumakit.
Lalo sumakit.
Aray ko.
Ganon kabilis. Para hindi kayo masaktan. Magugulat na kayo. Hmm. Tapos, may tuturo ko sa inyo. Palagi nyo lang siya munang gugulatin. Kasi ako nagkaroon na nga ito. Palagi nyo lang gaganyanin, no? Kunyari, o, hawakan nyo yung kamay nyo.
Yan. Ganun lang. Parang palagi nyo, isa lang, bitawan nyo. Parang ganun lang, kunyari, kamay nyo, hawakan nyo to. O, parang gaganyanin nyo lang. Mabilis lang. Basta, basta palagi nyo lang ganunin sa umaga.
Kahit hindi siya lalagotok, basta
Kahit hindi siya lumagotok, basta gulatin nyo lang. Kasi hindi siya kagad nawawala ng ano. Di ba, na-adjust ko. Kaya nyo na yan mamaya. Kumbaga, nagaganon nyo lang. Pero may pain pa yan. Maari kasing dumulas siya kasi. Basta palagi nyo lang siyang gugulatin. Kasi ako naranasan ko na to. Lintik ang sakit nito. Ibang klase. Kahit, basta ginanon mo, yung basta may posisyon ganyan, no? Naka, napakasakit.
Buti nga nawala na yung pamamaga, eh, dati bagang pag aray ko po.
Roy. Tapos na yan.
Tapos hanggang dito na yung sakit, ah, tapos hanggang dito na 'yan, ganyan.
Yan dyan. Na, na, na-compensate na. O sige, damay ko na yan. Sige, damay ko na yan. Pero balikan muna natin to. Sige, mamaya na.
Nandidito pati yung sakit, eh.
Roy, okay. I-rub nyo muna pansamantala. I-rub. I-rub.
Masakit. <coughs>
I-rub lang muna pansamantala. Hindi pa yan tapos. Basta i-rub nyo lang. Okay? O, sige, grip nyo ako. Mm, i-grip mo si sir.
Oo, may pwersa na.
Kaya nang tumingin dito. Kanina kasi. Kaya mas maganda may kasama kayo kasi sa akin kasi baka sabihin nyo, sinabi mo lang ng gano'n. Pero pag, eh, siyempre, alangan magdayaan silang dalawa. Kahit pa paano, naigaganyan niya na. Kaya nga sabi ko sa inyo, ma'am, may matitira pa dyan. Pero, babalik na yung puwersa niya unti-unti. May sakit pa siya ng konti. Kaya nga sabi ko sa inyo, i-maintenance nyo muna. Gugulatin nyo lang. Kasi hindi yan totaling isang, ano, zero zero agad. Mag-aantay pa tayo ng mga four to five days dyan o one week para tuluyan siyang maghilom. Kasi yung naipit, katulad niyan, magayang ugat oh. Ayan oh.
Opo.
Namamagayan. Ngayon, unti-unti yan maghihilom. Kasi pag napahinga na siya, dire-diretso na yan. Katulad niyan, oh, sige, grip mo ko. Hmm. Tignan mo, nag-grip mo na ako. Meron na. Kanina, <laughs> ano ba yun? Parang, tsaka ngayon, pengin ba? Pero, pero yung may laman, Roy, may laman. Yan, yan, yan. Hindi. Yan, yung mabigat. Sige. Mm. Pwede mo nang, kasi yan, pag nakaganito ka, grabe ang sakit niyan. Naranasan ko na yan, kaya alam mo yan. Alam ko yan, oh. Yan mo, oh. Kahit i-gano mo yun, parang kakapihin mo. Kaya mo na yan. May pain pa siya, pero bearable na. Yan ang ibig ko sabihin. Okay? Oh.
Dito po, oh, may may masakit din dito sa gitna.
Mm.
Yan. Wait lang ah. Unti-unti na yan mag-ano. Magsusubside. Kumbaga, gagaling na yan. Pag nasimula na, pag lumakas na kasi to, dire-diretso na yan. Hindi, pag hindi kasi nabago yung ano dyan, position nito, naramdaman, binilisan ko kanya,
Oh.
yun lang ang technique dyan. Pero hindi alam nung iba yon. Tayo lang nakakaalam niyan. Tapos yun dyan, yung mga nako. Siyempre, isang buong ano yan eh. Hindi naman ito umiikot. Dito hindi umiikot. Isang buong magra-round yan. Kaya madadamay yan. Nangawit lang yan dahil doon. Kasi nga, may pwe-, may puwersa kayo na hindi kaya ng pag-ganon eh. Dito lang i-grip nyo para makatulong. Siyempre, katagalan, mangangawit na rin sila. Pero pag naayos na to, wala nang, wala nang dahilan para sumakit yan. Okay? Ipapahinga lang yan. Tapos nga, gaya ng sinabi ko sa inyo, parang yayanigin mo lang siya araw-araw. Gaganyan-ganyan. Eh, no? Kahit hindi siya tumunog. Di ba? Hindi naman kayo nasasaktan, di ba? Ganun lang, basta
Hindi katulad kanina nung unang hila.
oh, di, alam ko naman, kabisado ko na to eh. Masakit talaga siya, pero parang simple lang, dyan lang ang problema. Pero ito kasi yung daily machine natin. Lahat ng trabaho, kakain tayo, ano, maghuhugas tayo ng plato, kukuha tayo ng plato, kukuha tayo ng kung anong bagay. Bibig bang gagamitin? Ito kaya palaging, kaya parang simpleng problema pero ang bigat dalhin.
Yun yung nirereklamo mo na parang pumuputok, pakiramdam mo parang pumuputok.
Pag ginanyan yan, ginanyan.
Ay, ayan.
Pag ginanyan, nanggulat. Pagka nagulat lang siya, pag ginanyan yan, masakit na talaga yan. Nagulat lang yan. Oo. May pain pa naman ng konti yan, pero hindi niya kagaya. Oo. Nagulat ka lang. <laughs> Kasi akala mo, bibiglayin ko ng... Eh, kahit naman biglayin ko na yan, nagulat ka lang, oh. Hmm. Hmm. Ayos na kasi yan dito niyan. Oh, wala na, sagad na. Oh, sige, grip mo ko. Oh, si, si sir, hawakan mo. Oh.
May konti pa din.
Ayun nga po eh.
Maano na yan.
Kailangan niyo pong maintindihan, meron talaga yan. Kaya, ulitin ko lang ulit po.
Opo. <laughs>
Meron pang konti yan dyan. Kaya nga natin i-maintenance ng sa kada pagising natin sa umaga. Ganun lang. Tapos, tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na yan. Tapos yun nga. Tapos ko kahit may pa, pa. Hindi niya kasi nasi-zero-zero agad kasi nga lintik ang ano niyan, ipit. Joke lang. Ano yan? Kailangan nyo na maintindihan kasi nga nangyari na sa akin yan. Hmm.
Oo nga.
Oh, sabi ko naman sa inyo, ayaw nyo maniwala eh.
Yung tingnan ko nga 'tong pamaypay kasi kanina 'pag nagpay oo nga.
O yan, sige, pumaypay.
<laughs>
Oh, eh, kala nyo ah. Oh, ngayon tatawa-tawa kayo ah.
Kasi kanina
May pain pa nga siyempre, ang sakit nga no.
kasi
Kaya nga sinesting, tinesting ko na sa inyo yung doorknob eh. Sa doorknob talaga masakit yan pag pinit, lalo susi. Yun ang pinakamasakit sa susi sa motor.
Ay tsaka ito eto na lang kanina habang nagpapaypay ako talagang parang maganon ako kasi masakit talaga.
Oh, yan.
<chuckles>
Eh, sabi ko naman sa inyo, magtiwa, magtiwala kayo sa akin kasi alam ko na yung duration ng pag-alis ng pain yan. Alam ko kung paano, kung paano ayusin. Antay lang tayo ng mga ilang araw. Okay?
Opo.